Ilista nyo lahat ng mga taong gumagawa sa inyo ng mabuti at sa tapat ng pangalan nila, ilista nyo kung may nagawa na ba kayong mabuti sa kanila. Kung wala kayong ginagawang mabuti sa gumagawa sa inyo ng mabuti, ititigil ng Diyos ang mabuting project na yon kasi hindi kayo nagre-respond. At baka bawiin pa yung mga natanggap nyo. Pag gumawa sa inyo ng mabuti, dapat suklian nyo ng kabutihan. Alam nyo kung bakit maraming taong nagiging masama ang ugali, nagiging maramot? Kasi sa dinami-rami ng kabutihan ginawa nila sa kapwa, walang isinukling mabuti, kung minsan masama pa ang isinukli, nadadala sila. At pag may taong mabuti na dinala ninyo, kayo ang nagpadagdag sa lungkot ng mundo. Kayo ang nagpadagdag sa hirap ng buhay dahil dati na mapagbigay, pero dahil sa inyo, naging wais na rin, it is your outstanding failure. Na-inspire natin ang tao na yung bait niya ang lumabas, hindi yung sungit. Yung generosity, hindi yung karamutan ang lumabas. Pero nasa inyo yon kung anong palalabasin yung ugali sa tao.